Hi! Uh, mahilig ba kayong mag-ipon ng mga ballpen at kung ano-ano pa at uh, nakakalat lang sa loob ng inyong mga bags? Gusto nyo maayos yan? Uh, didiskarte natin kung paano ayusin yung mga nakakalat nyo mga ballpen at mga lapis at kung ano-ano pa sa loob ng inyong bag. Ang gagamitin natin ay ito. Okay. Matibay yan. Pinaglumaang uh, case ng uh, eyeglasses. Okay. Actually, kahit kahit uh, anong uh, ano pang mga klase ng uh, lalagyan ng eyeglasses or sunglasses, uh, pwede yan. Okay. Uh, depende sa gusto nyo mas madaming ilalagay, uh, piliin nyo mas malaki. Kung hindi naman kadamihan at gusto nyo mas slim para ipasok sa inyong bag, uh, gumamit ng uh, medyo mas slim na mas maliit gaya nito. Tingin ko itong lahat ng ito magkakasya na dito, so itong gagamitin natin. Okay? So, pasok nyo lang lahat. Ito, uh, pen light, Sharpie, ball pens, okay? More ball pen, okay? Lapis, okay? Pwede nyo natin isama ang inyong U S B flash drive dyan, okay? Kung may mga kakalat-kalat na coins sa loob ng inyong bag, okay? So, ayan, kasya lahat. Actually, marami pang pwede magkasya. Maluwag pa yan. So, sara nyo lang. Yeah. Okay. Nice and slim. Okay. Hindi magulo sa loob ng inyong bag.